Ang pinakamatinding yugto sa buhay ni Kiko Pangilinan ay hindi nangyari sa loob ng Senado, kundi sa gitna ng laban para sa pamilya at bayan. Habang maraming politiko ang nagtatago sa likod ng kapangyarihan, si Kiko ay humarap sa publiko bilang isang ama, asawa at tagapagtanggol ng mga magsasaka. Mula sa pag-ibig nila ni Sharon Cuneta hanggang sa kanyang laban sa politika, malinaw na ang bawat desisyon niya ay nakaugat sa layunin na maglingkod ng tapat at totoo. Si Francis Pancratius Kiko Pangilinan ay isinilang noong Agosto dalawampu't apat, isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo. Bata pa lamang ay namulat na siya sa kahalagahan ng edukasyon at malasakit sa kapwa. Lumaki siya sa Maynila at nag-aral sa La Salle Green Hills, kung saan unang nahasa ang kanyang disiplina at paninindigan. Sa kolehiyo, pinili niya ang University of the Philippines Diliman at kumuha ng comparative literature bago pumasok sa law. Doon nagsimula ang pag-usbong ng isang batang idealista na naniwala sa kapangyarihan ng tama. Pagkatapos niyang makapasa sa bar, hindi siya agad pumasok sa malaking kumpanya tulad ng ibang abogado. Sa halip, pinili niyang pumasok sa serbisyong publiko bilang konsehal ng Quezon City noong isang libo siyam na raan walumpu't walo. Doon niya nakita ang tunay na kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino. Nakita niya ang mga pamilyang hirap sa araw-araw, mga batang walang makain, at mga magsasakang lugmok sa utang. Mula roon ay nabuo sa kanya ang pangarap na tulungan ang sektor ng agrikultura. Taong dalawang libo't isa nang unang mahalal si Kiko bilang senador. Sa unang termino pa lamang ay ipinakita niya ang pagiging praktikal at matatag. Isa sa mga pinakatampok niyang adbokasya ay ang reforma sa hustisya at ang pagpapalakas ng agrikultura. Naging majority floor leader siya noong dalawang libo't apat hanggang dalawang libo't walo, kung saan pinangunahan niya ang mga mahahalagang batas para sa reforma sa hustisya at tulong sa mga magsasaka. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay sa Senado ay naroon ang isa sa mga pinakakilalang bahagi ng kanyang buhay, ang kanyang pamilya. Ikinasal siya kay Sharon Cuneta noong Abril dalawampu't walo, isang libo siyam na raan siyamnapu't anim at naging sentro ng public attention ang kanilang pagsasama. Sa kabila ng magkaibang mundo nila, isa sa politika, isa sa entertainment, pinatunayan nilang kayang magsanib ang dalawang mundong iyon kung may respeto at pagmamahalan. Bilang ama, kilala si Kiko bilang mahigpit pero makatao. Siya ang nagpalaki kay K C Concepcion na anak ni Sharon sa una nitong relasyon at tinuring niya itong tunay na anak. Bukod kay K C, mayroon silang anak na si Frankie Okaki na ngayon ay isang singer-songwriter at si Miguel ang kanilang ampon. Sa kanilang pamilya, madalas marinig ang mga kwento ng pagsuporta at pag-unawa sa isa't isa sa gitna ng matinding pagsubok.
Ngunit hindi naging madali ang lahat. Minsan ay naging sentro sila ng kontrobersya dahil sa mga maling impormasyon at chismis online. Nagpasya si Kiko at Sharon na maghain ng cyber libel case laban sa mga taong nagpakalat ng kasinungalingan laban sa kanilang pamilya. Ipinaglaban nila hindi lang ang kanilang reputasyon, kundi ang prinsipyo na may hangganan ang paninira. Matapos ang ilang termino sa Senado, nagpasya si Kiko na tumakbo bilang vice-presidente noong dalawang libo dalawampu't dalawa sa ilalim ng tambalang Leni Robredo Kiko Pangilinan. Sa kampanyang iyon ay bitbit niya ang mensaheng Goodbye Gutom, Hello Pagkain, isang panawagan para sa mas maayos na sistema ng agrikultura at patas na kita para sa mga magsasaka. Bagaman natalo siya sa halalan laban kay Sara Duterte, nakatanggap siya ng papuri sa kanyang marangal na kampanya at sa paninindigan niyang huwag gumamit ng maruming taktika. Pagkatapos ng halalan ay hindi siya naglaho sa publiko. Sa halip ay bumalik siya sa pagtutok sa mga lokal na proyekto, lalo na sa mga programa para sa mga magsasaka. Naging aktibo siya sa social media at sa mga public affairs program na tumatalakay sa food security at rural development. Patuloy niyang pinalakas ang mensahe na ang tunay na pag-unlad ng bansa ay nakasalalay sa kalagayan ng mga nagtatanim ng ating pagkain. Noong dalawang libo dalawampu't lima, muling bumalik si Kiko sa Senado. Dito niya ipinagpatuloy ang laban para sa reforma sa lupa, maayos na distribusyon ng ani at suporta sa mga mangingisda. Marami sa kanyang mga panukala ang nakatuon sa modernisasyon ng agrikultura at sa paggamit ng teknolohiya upang maiangat ang kabuhayan ng mga Pilipinong umaasa sa lupa at dagat. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ang kanyang imahe ay nanatiling simbolo ng disente at tapat na serbisyo. Hindi man siya kasing lakas ng mga trapo sa politika, napanatili niya ang respeto ng maraming mamamayan dahil sa pagiging mahinahon, marunong makinig at hindi madaling matukso ng kapangyarihan. Kung titingnan ang kabuuan ng kanyang buhay, makikita na ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa politika, kundi tungkol din sa mga aral ng pamilya, pag-ibig at paninindigan. Mula sa batang idealista sa U P hanggang sa pagiging senador at asawa ni Sharon Cuneta, isa lang ang nananatiling ugat ng kanyang pagkatao, ang paniniwala na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng boto, kundi sa kabutihang na idudulot sa kapwa. Sa huli, ang kwento ni Kiko Pangilinan ay paalala na kahit sa magulong mundo ng politika, may mga taong nananatiling matapat sa prinsipyo. Ang kanyang buhay ay isang salamin ng katotohanan na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa mga taong marunong maglingkod ng walang hinihintay na kapalit.
Ang pinakamatinding yugto sa buhay ni Kiko Pangilinan ay hindi nangyari sa loob ng Senado, kundi sa gitna ng laban para sa pamilya at bayan. Habang maraming politiko ang nagtatago sa likod ng kapangyarihan, si Kiko ay humarap sa publiko bilang isang ama, asawa at tagapagtanggol ng mga magsasaka. Mula sa pag-ibig nila ni Sharon Cuneta hanggang sa kanyang laban sa politika, malinaw na ang bawat desisyon niya ay nakaugat sa layunin na maglingkod ng tapat at totoo. Si Francis Pancratius Kiko Pangilinan ay isinilang noong Agosto dalawampu't apat, isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo. Bata pa lamang ay namulat na siya sa kahalagahan ng edukasyon at malasakit sa kapwa. Lumaki siya sa Maynila at nag-aral sa La Salle Green Hills, kung saan unang nahasa ang kanyang disiplina at paninindigan. Sa kolehiyo, pinili niya ang University of the Philippines Diliman at kumuha ng comparative literature bago pumasok sa law. Doon nagsimula ang pag-usbong ng isang batang idealista na naniwala sa kapangyarihan ng tama. Pagkatapos niyang makapasa sa bar, hindi siya agad pumasok sa malaking kumpanya tulad ng ibang abogado. Sa halip, pinili niyang pumasok sa serbisyong publiko bilang konsehal ng Quezon City noong isang libo siyam na raan walumpu't walo. Doon niya nakita ang tunay na kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino. Nakita niya ang mga pamilyang hirap sa araw-araw, mga batang walang makain, at mga magsasakang lugmok sa utang. Mula roon ay nabuo sa kanya ang pangarap na tulungan ang sektor ng agrikultura. Taong dalawang libo't isa nang unang mahalal si Kiko bilang senador. Sa unang termino pa lamang ay ipinakita niya ang pagiging praktikal at matatag. Isa sa mga pinakatampok niyang adbokasya ay ang reforma sa hustisya at ang pagpapalakas ng agrikultura. Naging majority floor leader siya noong dalawang libo't apat hanggang dalawang libo't walo, kung saan pinangunahan niya ang mga mahahalagang batas para sa reforma sa hustisya at tulong sa mga magsasaka. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay sa Senado ay naroon ang isa sa mga pinakakilalang bahagi ng kanyang buhay, ang kanyang pamilya. Ikinasal siya kay Sharon Cuneta noong Abril dalawampu't walo, isang libo siyam na raan siyamnapu't anim at naging sentro ng public attention ang kanilang pagsasama. Sa kabila ng magkaibang mundo nila, isa sa politika, isa sa entertainment, pinatunayan nilang kayang magsanib ang dalawang mundong iyon kung may respeto at pagmamahalan. Bilang ama, kilala si Kiko bilang mahigpit pero makatao. Siya ang nagpalaki kay K C Concepcion na anak ni Sharon sa una nitong relasyon at tinuring niya itong tunay na anak. Bukod kay K C, mayroon silang anak na si Frankie Okaki na ngayon ay isang singer-songwriter at si Miguel ang kanilang ampon. Sa kanilang pamilya, madalas marinig ang mga kwento ng pagsuporta at pag-unawa sa isa't isa sa gitna ng matinding pagsubok. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Minsan ay naging sentro sila ng kontrobersya dahil sa mga maling impormasyon at chismis Online. Nagpasya si Kiko at Sharon na maghain ng cyber libel case laban sa mga taong nagpakalat ng kasinungalingan laban sa kanilang pamilya. Ipinaglaban nila hindi lang ang kanilang reputasyon kundi ang prinsipyo na may hangganan ang paninira. Matapos ang ilang termino sa Senado, nagpasya si Kiko na tumakbo bilang vice-presidente noong dalawang libo dalawampu't dalawa sa ilalim ng tambalang Leni Robredo Kiko Pangilinan. Sa kampanyang iyon ay bitbit niya ang mensaheng Goodbye Gutom, Hello Pagkain, isang panawagan para sa mas maayos na sistema ng agrikultura at patas na kita para sa mga magsasaka. Bagaman natalo siya sa halalan laban kay Sara Duterte, nakatanggap siya ng papuri sa kanyang marangal na kampanya at sa paninindigan niyang huwag gumamit ng maruming taktika. Pagkatapos ng halalan ay hindi siya naglaho sa publiko. Sa halip ay bumalik siya sa pagtutok sa mga lokal na proyekto, lalo na sa mga programa para sa mga magsasaka. Naging aktibo siya sa social media at sa mga public affairs program na tumatalakay sa food security at rural development. Patuloy niyang pinalakas ang mensahe na ang tunay na pag-unlad ng bansa ay nakasalalay sa kalagayan ng mga nagtatanim ng ating pagkain. Noong dalawang libo dalawampu't lima, muling bumalik si Kiko sa Senado. Dito niya ipinagpatuloy ang laban para sa reforma sa lupa, maayos na distribusyon ng ani at suporta sa mga mangingisda. Marami sa kanyang mga panukala ang nakatuon sa modernisasyon ng agrikultura at sa paggamit ng teknolohiya upang maiangat ang kabuhayan ng mga Pilipinong umaasa sa lupa at dagat. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ang kanyang imahe ay nanatiling simbolo ng disente at tapat na serbisyo. Hindi man siya kasing lakas ng mga trapo sa politika, napanatili niya ang respeto ng maraming mamamayan dahil sa pagiging mahinahon, marunong makinig at hindi madaling matukso ng kapangyarihan. Kung titingnan ang kabuuan ng kanyang buhay, makikita na ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa politika, kundi tungkol din sa mga aral ng pamilya, pag-ibig at paninindigan. Mula sa batang idealista sa U P hanggang sa pagiging senador at asawa ni Sharon Cuneta, isa lang ang nananatiling ugat ng kanyang pagkatao, ang paniniwala na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng boto, kundi sa kabutihang naidudulot sa kapwa. Sa huli, ang kwento ni Kiko Pangilinan ay paalala na kahit sa magulong mundo ng politika, may mga taong nananatiling matapat sa prinsipyo. Ang kanyang buhay ay isang salamin ng katotohanan na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa mga taong marunong maglingkod ng walang hinihintay na kapalit.